So ayun mga master, good, good day po sa inyo lahat. Welcome back dito sa ating channel, no. Meron akong ginawang motor kahapon. Ah, ganito din, kung na to, Rusi din, Rusi. So isa nating subscriber, no. Nagkaroon ako ng problema kasi nga hindi ko mapatino yung ano, yung karburador niya. Lahat na yata ng technique ginawa ko na para mapatino yung ano niya, yung patayin ko muna itong motor. Yung ano niya, yung motor niya. Kaso lang nagkakaroon ng problema. So na sobrang stress ko mga master kahapon kasi tumirik siya dun sa ano, kumbaga big, imbis na tumipid sa gas, lalong lumakas sa gasolina yung ano, yung motor niya. Wala namang ano, kumbaga walang, wala akong maisip na issue para, para ano, para ganun. Kasi nga, syempre kabisado ko rin mag-adjust ng karburador eh. Nai-stress ako mga master hanggang sa tumirik nga siya, tapos nagpagawa siya sa shop para makarating ulit dito. Kasi nga syempre kailangan tapusin natin yung ano, yung problema sa kanya. So anong nangyari mga master, para makabiyahe siya, isinwap ko yung karburador ko dun sa ano, sa tawag nito, sa karburador niya. Ayun, hindi pa rin tumino. <laughs> So I found out na hanggang sa nalaman ko mga master na yung problema pala eh doon sa may slider piece nung ano, sa karayom, sa karayom nung ano, nung tawag nito, nung ano niya. Kasi kahit na nag-swap na kami ng karburador, hindi ko pa rin mapatino yung ano, yung motor niya. Kaya yun ang nangyari mga master. Tsaka malupit ito mga master. Habang ginagawa ko yung motor niya, last piece na no, nung nalaman ko na ano, pinag-swap ko yung slider piece niya. So bale yung buong set na talaga ng karburador ko, ibinigay ko na sa kanya, no. Transfer ko na sa motor niya. Tapos ayun, so kinabit ko na. Ngayon pagkakabit ko, pagka-start ko, bigla nag-wild. Nag-wild yung motor kasi walang center stand yung motor niya. So nag-wild, ang nangyari, nakabangga ako ng tindahan ng ulam. Ayan, no. Yan.
Ayan, tindahan ng ulam na yan mga master, natapon lahat ng ulam. Tapos nagbayad ako ng two thousand two hundred. After ko makabangga ng ulam, naayos na yung motor. Ayun. Ngayon, nasa akin yung karburador niya, ito. Ito yung karburador niya. Kasi sinwap ko yung karburador niya sa akin. So, ito na yung karburador niya ngayon. Yan. Kinabit ko na sa motor ko. Sinet up ko na ulit. Nakita ko yung problema doon sa karburador na talagang ano, hindi talaga titino mga master. As in, walang chance ang tumino, no? Kahit na anong gawin, kahit na magpalit ng karayom. Dahil dito sa problema na to, ayan oh. Ewan ko nakikita nyo, ayan oh. Yung, yung sleeve na tong ano, daanan ng pin, merong tama. Ayan oh, may tama siya. So, dyan lumalabas yung excess na gasolina. So, in short, kahit na nakabaon na yung pin, sobra-sobra yung gasolinang lumalabas sa karburador. No, kaya nangyayari, nawawala sa tono yung motor, tapos ang lakas kumain ng gas. Eh, nagtataka ako mga master. Pinalitan ko na ng repair kit, no? Pero itong sleeve na to ng ano ng ng pin, hindi ko pinalitan. So ngayon pinalitan ko siya. Ayan, ito na. Ayan yung karburador niya. So tumino na mga master. Ayan na. Tignan nyo, paandarin ko ha. Ako. Ayan na. One click. Sobrang stress ko kahapon kasi sabi ko imposibleng ano eh, imposibleng hindi titino yan. Kasi nga, kabisado ko yung set ng ano, ng karburador, no. Ayan, yun ang nangyari mga master. Ah, sobrang liit lang na ano, sobrang liit lang na gitla. May tama yung ano, yung sli-, yung sleeve ng slide ng pin. Kaya pala nung chinek ko yung ano, yung karburador, parang may ano, may gasoline mark, no, palabas. Sobrang dami palang gasolinang pumapasok. Ngayon, okay na yung motor. So, anong nangyari, parang nagpalit lang kami ng karbo-, karburador. Wala na eh. <laughs> Okay na yung motor. Ayan.
Okay, okay na mga master. Dahil lang dito. Itong part na to na napakaliit. Yan ang naging dahilan kung bakit nagka-leche-leche yung ano, yung araw ko ngayon mga <laughs> master. Grabe, sobrang nakaka-stress. So dapat pala, hindi, bihira naman kasi ito masira, itong ano na to, itong, itong parang collard, collard tawag, parang collard no. Bihira masira ito mga master. As in, pinapalitan pero bihirang-bihira masira. Ito lang pala ang dahilan kung bakit nagkaganon. Sobrang nakaka-stress na nangyari. Kahapon pa ako nag-iisip eh kung bakit hindi ko mapatino yung motor. Nakakahiya dun sa subscriber natin. So ngayon, gamit niya na yung carburetor ko, okay na yun. Wala akong, sure ako doon, walang problema. So ngayon, napatino ko na rin yung carburetor niya. Pwede na rin kaming hindi na mag-swap. O, pareho lang naman yung setup eh. <laughs> At least napatino ko. Wala pang ano, wala pang five minutes ko ginawa. Yan. Okay na mga master. So, okay na yung motor. Ngayon walang ano. So, ayun. Antayin ko na lang siyang ano, kasi yung usapan namin, pag okay na to, babalik na siya. Pero okay lang, enjoy niya muna yung carburetor ko. Bagong-bago yun eh. Wala namang problema. No? Okay, magagamit ko naman tong motor. Nagka-problema lang ako dito sa kapitbahay namin mga master kasi ano, tawag nito. Kasi nabang, buti na lang, walang, buti na lang walang mga bata. Kasi yung motor ko sumampa talaga sa ibabaw ng ulam. Diyan oh. Yung motor, ay yung motor niya, so, yung motor ng subscriber natin, sumampa dyan sa lamesa mga master. Yan. Diyan talaga sumampa. Eh, hindi ako nagbibideo. Hindi ko na-videohan eh kasi na-stress nga ako dahil iniisip ko bakit nagkakaroon ng issue kaya wala akong time mag-vlog. So, ayun. Stress na malupit mga master. <laughs> Pero naayos naman yung motor. Okay na siya. At naayos ko na rin yung karburador niya.
Yeah. Wala nang pugak. So, dun sa ano, sa subscriber ko, ganyan talaga, ano. Nangyayari talaga yung mga ganyan mga master. Kailangan talaga i-troubleshoot lang. Pero first time, first time na may nangyari sa akin ganun. Na nag-ayos ako na hindi ko matap-, mapatino. So, ngayon okay na. Dahil lang dito. Okay, so yun lang mga master ang update sa ating ano ngayon. Kaya wala rin akong vlog ngayon dahil doon.